Yun mga kamistri, so good morning. Salamat sa Diyos at yun, once again, nandito na naman tayo sa Pita Slex. Yun, nandun tayo, swerte at meron tayong parking. Okay, si Lolo ang tiga-order ngayon. Okay, alright. So dito na kami. Yun, naka-reserve na kami ng upuan. Yun, dito tayo. Yun, today is Tuesday, so hindi gaano maraming nag-stop over dito ngayon sa Jollibee. Yun, alright. So antayin natin si Lolo na nag-order para sa atin. Alright. Morning, morning. So hindi kasi namin kasama si Neil. So sa Huwebes pa siya. Thursday siya pupunta ng Malvar. Magko-commute na lang siya kasi kami ay coding. Alright. Yun mga kamistri, so good morning. Update tayo. So nandito lang kami sa Malvar, Batangas. So naayos na yung mga gagawin doon, nakalinya na. So tsaka dumating na yung buhangin order namin. So lumabas muna ako mga kamistri. Nag-pick up ako dito ng hollow block na kulang doon sa firewall natin. Pick up tayo. So ginamit ko na sa Innova. So nandito ko kay South Home kasi bumili rin tayo ng pintura. Tapos sa hollow block. Yun. So palabas. Yun, no. Karga na natin ating kailangang hollow blocks. Yun, alright. So palabas na tayo. So kay South Home. So malaking hardware supply ito dito mga kamistri sa Malvar, Batangas. Sana all. Malaki ang hardware. So may tao sila dito. May tindahan sila. Okay, alright. Ayos na. Yun, ayos na. So mga kamisteri, so yun. Update tayo. So kaming dalawa na lang naman uli ni Lolo ang lumabas. So wala si Neil. So sa Huwebes na siya. Hanggang bukas pa kami ni Lolo na dalawa lang kaming partner. So yun, at least tuloy-tuloy ang progress ng construction ni Lolo doon sa kanyang bahay. So malapit na. Abangan natin ang paglipat nila. Yun, sigurado na tas kasama na si Lola. Yun. So masubaybayan natin. So araw-araw, time to time, napupunta tayo dito. Noong nakaraang week, nagmumotor lang tayo. So yun, yung paggawa ng driveway. So ngayon, Ano naman yung bodega. Tapos sunod mag electrical installation tayo doon. Tatanungin natin kung lalagyan ng plug kahit single o, pero ilaw for sure meron. No? So maglalagay kami ng supply doon. Sabi ko kay Lolo, lagyan namin ng breaker. Single, kahit single breaker para pag hindi ginagamit, i-off lang yung breaker doon sa bodega. Pag gagamitin, i-on lang ang breaker. So lalagyan natin siya ng power supply. Yun. Okay, alright. Yun mga kamisteri. So yun. Lapit na rin ako dito sa amin. So dala-dala natin si pintura. Tapos yung si hollow block. Pagbigyan muna natin ito si Toyota Hilux. Yun. Sana all naka Toyota Hilux. So ang Toyota Hilux kasi mga kamisteri, kung ikaw ay may business, is napakagandang service kasi all purpose siya. Pwedeng gamitin yung papamilya, pwede sa business or may mga ikakarga ka. May pipick upin ka na hindi kasya sa enclosed na van. So, pinakamaganda pick up. Yun, alright. Alright, so nandito na tayo. Alright. Yun mga kamisteri. So, good afternoon, good afternoon. So, kakakain lang namin ng lunch. So, after lunch, lumabas kami ni Lolo at magbabangko ulit si Lolo dito sa BPI Malvar. So, antayin lang natin dito mga kamisteri si Lolo. Sa kotse na lang ako. Tapos, after this mga kamisteri, kasi may bago na naman nadagdag na project dito. Bibili na naman kami ng materyales para dun sa gagawing pasamado. Yun. Alright. Bibili, mag-order tayo ng buhangin, semento, hollow blocks. Okay, hollow blocks. 100 pieces na hollow block na white yun. Yun. Okay, alright. So, dito lang tayo sa car. Antay-antay. Yun, alright. Yun, good afternoon mga kamisteri. So, update tayo. So, may binuo pala ako kanina mga kamisteri. So, nag-assemble tayo. So, sa sobra natin busy pag-assemble, hindi na natin na kuha na ng ano. So, yan o. Yun, ang table na to, yun ang inassemble natin kanina. So, natapos na rin natin yun. Ay, lagay na natin dito. Yun, no. Ano yan? Working table, computer table, study table. Okay, alright. So, unti-unti na mga kamisteri na bubuo.
Ang bahay ni Lolo. So malapit na. Abangan natin ang paglipat nila. Alright. Yon mga kamisteri. So update tayo mga kamisteri. So nandito na tayo sa Fairview. Medyo late kami ng konti ngayon ni Lolo. Mas matraffic ngayong Martes kaysa kahapon. Kahapon medyo mas magaan eh. Matraffic pero mas magaan. So wala dito mga tambay sa Fairview. So wala mga rider ngayon dito. So busy siguro. Kasi iba naglolo mystery. So nagkakabiti na iba. O, kakain muna tayo sa ating tapsihan, tapsilugan na ano, magdi-dinner na muna tayo. Kagutom na ako mga kamisteri dahil di tayo nag snacks doon. Sa sobrang busy namin ni Lolo kasi dalawa lang kami, wala si Neil. Yun. Alright, so tawid tayo doon sa aming tambayan. Alright. So siyempre dito na muna si Andomina ni Red. So yung ating nut, so ang dumi, ang ano na. Alright. So tawid tayo doon. Yan mga kamistri. Alright. Ano naman kaya? Hotdog na naman kaya ang pagkain ko? Or longsilog? Okay. Let's go. Yun mga kamisteri. So nandito na tayo sa bahay ni Mader. Okay. So si ayun si Muning. Natutulog na. Muning! Ayaw niya pong mamansin. Yun. Muning! Ayaw mamansin. Yun. Okay, alright. So, peace. I'm out.